Morning guys. Papasok na po ako sa work. Tara, let's go. Hmm. Work na naman. Ayan po. Ready to work na ako. Let's go. Bago ako pumasok, patayin ko po muna ang aking ilaw guys. Ito. <clears throat> Then, check. Ulitin check. Wala ko po ang aking pinto. Pagpasok ko po ng umaga, dinadala ko ang aking basura para maitapon sa labas. Sana po guys. Ito po ang daan patungo sa labas ng aking barracks. Yan po. Then, bago ako pumasok, pinapatay ko muna ang ilaw sa labas. Yan. Tara po, let's go na. Ayan, papasok na po ako guys. Maaga. Ito. Ingat angel sa pagbaba. Ayan, medyo madilim-dilim pa ng kaunti, pero okay na. Ngayon po ay Martes, February thirteen, twenty twenty-four guys. Bukas Valentine na. <clears throat> Ay, good morning, good morning. Good morning world, good morning, good morning. Ayan, pasok na po tayo. Yan po guys. Pasok na po ako. Yan. Tapon ko muna guys ang basura. Yan po. Mamaya ko lang itapon sa trash can na malaki. Ayan po, bubukas ko po ang mga pinto. Ayan. Good morning, good morning, good morning.
Bukas ko pa mga auntie guys. Morning guys. Work na naman tayo. Morning guys, bukas na po, papasok na po tayo. Good morning, good morning, good morning guys. Ito, pasok na po ako ng maaga. Bukas ng hardware. Ready for business na. Ang una ko pong gagawin guys ay i-on ko yung water dispenser. Yan, para makapagkape mamaya. Thank you for watching guys. Follow for more and subscribe. Thank you.